Vaccine ay nandito na, panlaban kay Corona, virus na di mo nakikita.
Isang malusog at COVID-free na araw, Mimaropans. Muli na naman po tayong sumasahimpapawid upang magbigay ng mga napapanahong balitang pangkalusugan. Welcome pong muli sa ating DOH Mimaropa Hour, Bida sa Kwentuhang Pangkalusugan. Ako si Liv Ivelane Villanueva mula sa Health Education and Promotion Unit ng DOH CHD Mimaropa, ang inyong bidang kasangga sa tamang impormasyon tungo sa kaalamang pangkalusugan. Para po sa ating COVID-19 Regional Update, as of November 30, 2021, ang rehiyon ng Mimaropa ay nakapagtala ng 15 na bilang ng panibagong kaso ng COVID-19. Sa kabuuan, mayroon ng 400 na bilang ng aktibong kaso sa buong rehiyon. Samantala, ang kabuuang bilang ng lokal at imported na kaso ng COVID-19 na naitala sa ating rehiyon ay 33,308 at ang kabuuang bilang ng ating recovered cases ay 31,399. Narito naman ang pagkakahati-hati ng active COVID-19 cases per provinces. Sa Oriental Mindoro, mayroong 144, 44 sa Occidental Mindoro, 16 sa Marinduque, 43 sa Romblon, 65 sa Palawan at 88 sa Puerto Princesa. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating official Facebook page, DOH CHD Mimaropa. Mimaropans, bago tayo magtungo sa ating talakayan ngayong araw, narito muna ang isang napakahalagang sorpresa para sa lahat. Nagpares bakuna ka na ba? Kung oo, sumali na sa Bakunado Panalo Raffle. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may tsansa kang manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa 100 winners of cash prizes sa monthly draw.
Ang National e-Raffle na ito ay bukas para sa lahat ng Pilipinong may edad 18 gulang pataas na nakatanggap na ng at least isang dose ng COVID-19 vaccine simula March 1, 2021 hanggang December 15, 2021. Mga OFW na nakatanggap ng at least isang dose ng COVID-19 vaccine dito sa Pilipinas. Upang makasali, step 1, register for free. Text RESBAKUNA REG space name slash age slash address at isend sa 8933. Step 2, i-text ang vaccine details. Pagkatapos mag-register, i-text po ang RESBAKUNA space unang letter ng brand na inyong natanggap na bakuna, slash pangalan ng inyong respective LGU, slash, at ang panghuli ang petsa o araw ng inyong bakuna at isend sa 8933. Ang first dose po is equivalent to one raffle entry. Ngunit kung kayo naman po ay isang senior citizen, kayo po ay makakatanggap ng additional plus one raffle entry. Para naman po sa pang-second dose, ang mga fully vaccinated ay makatatanggap ng 2 raffle entries at additional 2 raffle entries para sa mga senior citizens. At ang panghuli, kung kayo po ay nakatanggap ng J&J na vaccine, kayo po ay makakatanggap ng 3 raffle entries at additional 3 raffle entries para sa mga senior citizens. Piso lang kada send, mga kabida. Para sa buwan ng Oktubre, naianunsyo na ang 50 nabunot upang makatanggap ng 5,000 pesos each. At ngayong Nobyembre, 50 ang may tsansang manalo ng 5,000 pesos para sa monthly draw. Sa raffle draw na gaganapin sa Disyembre, 10 naman ang maaaring manalo ng 100,000 pesos. Habang isa naman ay may tsansang manalo ng 500,000 pesos. At para sa grand draw, isa ang mag-uuwi ng 1 million pesos. Tatlong monthly draws at isang grand draw of 1 million ang naghihintay sa December 2021. Kaya sali na, mga Mimaropans. Ang proyektong ito ay hatid sa inyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, Department of Health, National Task Force at ZED Philippines. Para sa iba pang detalye, magtungo lamang sa official Facebook page ng Department of Health Philippines. Mimaropans, kamakailan, nilagdaan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang isang executive order mula sa Malacañang na idinideklara ang mga araw ng November 29 hanggang December 1 bilang National COVID-19 Vaccination Days o kilala bilang Bayanihan Bakunahan. Carrying the tagline, "Ligtas, Lakas, Buong Pinas."
Para po sa kaalaman ng lahat, ang kampanyang ito ay isinagawa sa mga nasabing petsa, hindi lamang sa ating rehiyon, kundi sa 17 rehiyon sa Pilipinas, sa pamumuno ng National Task Force Against COVID-19, DOH at DILG, katuwang ng DepEd at CHED. Kasama rin, of course, ang ating medical communities and other private organizations. Ang Bayanihan Bakunahan ay isang malawakang pagbabakuna para sa 9 milyong Pilipino sa loob ng 3 araw. Ito na ang pinakamataas na target ng bansa mula noong nagsimula ang pagbabakuna. Layon ng Bayanihan Bakunahan na pataasin ang bilang ng mga Pilipinong bakunado kontra COVID upang maabot ang 70% ng ating populasyon at tuluyan nang makamit ang herd immunity. Hinihikayat namin ang lahat na magboluntaryo sa ating mga vaccination sites through your LGUs. Maaari ring suportahan ng inyong mga kapamilya o kaibigan na makapagpabakuna, lalong-lalo na ang ating mga mahal na lolo at lola na siyang mas nangangailangan ng higit na proteksyon against COVID-19. At dahil nalalapit na rin ang season of giving, bakit hindi natin gawing handog para sa ating mga pamilya ang malusog at ligtas na pamumuhay? Sa tulong ng pagpapabakuna, maipagdiriwang natin ang Pasko kasama ang ating mga mahal sa buhay. Mas magiging kampante ang buong pamilya na magdiwang ng Kapaskuhan kung lahat ay may dagdag na proteksyon kasama ang pagsasagawa, of course, ng ating mask, hugas, iwas, at isama na rin natin ang airflow. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga nakiisa, nagboluntaryo at sumali sa ating 3 araw ng Bayanihan Bakunahan. Ngunit patuloy pa rin po ang pananawagan at kampanya ng inyong DOH CHD Mimaropa sa pagpapabakuna laban sa COVID-19 at anumang variants nito. Alam niyo ba, mga Mimaropans, na sa tuwing sasapit ang December 6 ay ating ginugunita ang National Health Emergency Preparedness Day? At bilang pakikiisa sa selebrasyong ito, taos-pusong pasasalamat po para sa ating mga disaster risk reduction and management for health managers, assistants, at staff para sa mga dedikasyon at buong paglilingkod upang maging handa at ligtas ang ating komunidad. Mahalagang maging handa at alerto palagi dahil maaaring mangyari ang sakuna sa anumang oras. Alamin ang mga paraan upang protektahan ang inyong pisikal, mental, at emosyonal na kalusugan at kaligtasan sa panahon ng sakuna.
Maging matatag at maging bukas sa pakikipagtulungan sa komunidad na harapin ang epekto ng kalamidad. Bilang paghahanda sa anumang sakuna, alalahanin lamang ang mga sumusunod. Una, alamin ang proseso ng pagsasagawa ng Hands-Only Cardiopulmonary Resuscitation o CPR. Ang CPR ang emergency procedure na ibinibigay para sa mga taong nawalan ng malay dahil sa pagtigil ng tamang pagdaloy ng dugo sa puso at oxygen sa baga, gaya ng mga taong nalunod. Pangalawa, ihanda ang emergency go bag. Ang go bag na ito ay ang magsisilbing emergency kit na maaaring magtagal ng at least 72 hours at magiging sapat sa lahat ng miyembro ng pamilya sakaling may sakuna. Ito ay dapat maglaman ng pagkain at tubig, pito, posporo, flashlight, first aid kit, battery-operated na radio, mga kumot at banig, at ang panghuli, mga importanteng dokumento na nakapaloob sa plastic envelope upang ito ay hindi mabasa. Panghuli, ihanda ang listahan ng mga numerong dapat tawagan sa panahon ng kalamidad. Ihanda rin ang listahan ng mga malalapit na ospital na pwedeng tawagan o puntahan sa panahon ng emergency. Tandaan, mga Mimaropans, ang mga sakuna ay hindi natin mapipigilan o maiiwasan, pero maaari natin ito mapaghandaan. Sundin lamang ang mga nabanggit nang sa gayo'y kayo ay maging handa sa panahon ng sakuna. Mga Mimaropans, patuloy po ang aming panawagan na samahan ninyo kami hanggang December 12, 2021 sa aming 18-day campaign to end violence against women. Sa pagpoprotekta sa karapatan ng mga kababaihan laban sa pang-aabuso, mahalaga ang tulong ng kapwa babae sa ibang babae at ang ating batas ay kinikilala ang karapatan ng mga kababaihan. Ngayon, sabay-sabay nating alamin ang Anti-Violence Against Women and Children Act. Layunin po ng Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 na protektahan ang kababaihan at kabataan sa anumang uri ng karahasan. Ang VAWC ay isang pampublikong krimen, kaya't bukod sa babaeng nakararanas ng pang-aabuso, ang VAWC ay maaaring isampa ng kanyang pamilya, barangay, social worker o concerned citizen. Ito ay hindi dapat inireresolba sa pang-aareglo o pamimilit na makipagkasundo. Narito ang mga uri ng karahasan na maaaring parusahan sa ilalim ng RA 9262. Pisikal na pang-aabuso, emosyonal o psikolohikal, sexual, ekonomikal o pinansyal.
Ang pang-aabuso ay hindi pribadong usapin, bagkus ay isang krimen. Paglabag ito sa mga karapatang pantao ng mga kababaihan. Let's end violence against women and children now. Kakampi niyo kami dito sa DOH CHD Mimaropa, laban sa karahasan. Sa tuwing sasapit ang unang araw ng Disyembre, ating binibigyang halaga ang World AIDS Day. Ngayong taon, ang ating tema ay Ending HIV Pandemic, Equitable Access, Everyone's Voice. At ngayong araw, sabay-sabay nating alamin ang tinatawag nating TLD. Ano nga ba ito? Ano ang benepisyo at side effects? Ano nga ba ang TLD? Ang Tenofovir, Lamivudine, Dolutegravir o TLD ay isang 3-in-1 na tablet na panlaban sa HIV. Sino-sino ang maaaring gumamit nito? Mga may timbang na hindi bababa sa 30 kilos, hindi pa nagsisimula ng gamutan o treatment, naive, kasalukuyang hindi umiinom ng gamot sa TB na may rifampicin. Ano-ano ang benepisyo nito? Mas madaling inumin, mas maliit ang tablet, minsanang pag-inom araw-araw, kaunti ang side effects, mas kaunti ang drug interaction sa TLD, mas madaling inumin kasabay ng iba pang pangkaraniwang gamot, at ang panghuli, mas mataas ang genetic barrier to resistance. Ano-ano ang side effects nito? Kasama sa mga karaniwang epekto na ang mild rash, sleeping problems, sakit ng ulo at pagtaas ng timbang. Kabilang naman sa posibleng malubhang epekto nito ay ang problema sa atay, matinding pantal sa balat, at muscular pain. Ngayong World AIDS Day, paalaala sa lahat, practice safe sex, gumamit lagi ng condom tuwing makikipagtalik. Protektahan ang sarili at ang inyong partner laban sa sexually transmitted infections at HIV. Mga Mimaropan, sa patuloy nating pagharap sa pandemya, lubos na naapektuhan nito ang bilang ng mga batang nabakunahan sa ating routine immunization, kung saan maraming bata ang hindi nakakakumpleto ng mga bakunang dapat ay natatanggap nila. Kaya naman layunin ng DOH, kasama ang WHO at UNICEF, na walang bata ang magdusa o mamatay dahil sa mga sakit na maiiwasan ng pagbabakuna o yung tinatawag nating vaccine-preventable disease, tulad ng measles, rubella, tetanus at diphtheria. Mga mommy at daddy, mataas ang banta ng pagkalat ng mga sakit o vaccine-preventable diseases na maaaring mauwi sa outbreak. Bakuna pa rin ang pinakamabisang paraan para maprotektahan ang inyong anak laban sa mga sakit na ito.
Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, huwag nating hayaan na magpatuloy ang banta ng outbreak sa mga nakakahawa at nakamamatay na sakit. Bakuna ang tanging paraan upang mapigil ang pagkalat ng mga ito. Ligtas at epektibo ang mga bakunang ipinamimigay sa mga bata. Layunin ng DOH kasama ng WHO at UNICEF na walang bata ang magdusa o mamatay dahil sa sakit na maiiwasan ng pagpapabakuna. Sa kasamaang palad, tumaas na naman ang banta ng mga sakit na ito dahil sa maraming mga bata ang hindi kompleto ang bakuna. Magandang balita, mayroong gaganapin na community-based at catch-up immunization campaign sa inyong lugar ngayong darating na Oktubre at Disyembre. Huwag palampasin ang pagkakataong ito para agad na makumpleto ang bakuna ng inyong mga chikiting at maprotektahan sila laban sa nakamamatay na sakit. Ligtas, epektibo at libre ang mga bakunang ipinamimigay sa mga bata. Pabakunahan na ang inyong mga anak para sa isang #healthier Mimaropa. Ngayon, dumako naman po tayo sa ating bagong segment na #CheckTheFacts. Sa punto pong ito, atin pong tatalakayin ang fake news na kumakalat ukol sa COVID-19 at atin po itong papabulaanan. Dahil sa panahon ng pandemya, hindi lamang COVID-19 ang dapat nating iwasan, kundi maging ang mga infodemic o ang pagkalat ng fake news dahil bida ang may alam ng tamang impormasyon. Para sa ating unang Check the Facts, peke ang mga bakuna laban sa COVID-19, pinagkakakitaan lang tayo ng mga gumagawa nito. Mimaropans, ito ang fact. Ang mga bakuna ay napatunayang nagbibigay proteksyon laban sa COVID-19. Tinitiyak ng ating gobyerno na nabibili ang mga ito sa murang halaga at nabibigay sa mga tao ng walang bayad. Kailangan natin ng bakuna. Ikalawa, may mga gamot akong pwedeng inumin upang maiwasan ang COVID-19. Walang silbi ang mga bakuna. Mimaropans, ito ang fact. Wala pang napapatunayang gamot upang maiwasan ang COVID-19. Ngunit napatunayan na epektibo ang mga bakuna upang maprotektahan ang tao laban sa malubhang karamdaman at kamatayan. Iwas COVID ang pagpapabakuna. Bilang kasangga ng mga bida, ugaliin natin na alamin ang tamang impormasyon mula sa mga lehitimo at may kredibilidad na sources. Ugaliin nating mag-fact check, #Resbakuna, kasangga ng mga bida, sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Ngayong unti-unti nang nagbubukas ang ekonomiya, kailangan pa rin ng ibayong pag-iingat laban sa COVID-19. Ayon sa mga eksperto, kailangang iwasan ang tatlong C na ito upang mapigilan ang outbreak ng kaso ng COVID-19. Closed spaces o mga lugar na sarado at walang maayos na daloy ng hangin, crowded places o lugar na maraming tao sa paligid, at close contact settings kung saan kailangan ng malapitang interaksyon sa ibang tao.
Mas mataas ang panganib na magkaroon ng hawahan ng COVID-19 kung ang tatlong ito ay present sa inyong gawain. Piliin maging ligtas sa COVID-19 sa lahat ng bagay na gagawin. Umiwas sa 3 C's: closed spaces, crowded places, at closed contact settings. Kung ikaw naman ay nakararanas ng mga sintomas ng COVID-19, tulad ng sipon, ubo, lagnat, at iba pa, huwag nang hayaang lumala at kumalat pa ang sakit, agad na mag-isolate at makipag-ugnayan sa inyong doktor o kaya ay tumawag sa inyong barangay health emergency response team para sa tamang atensyong medikal. Alamin ang hotlines ng inyong LGU na maaari ninyong tawagan kung sakaling kayo ay mangangailangan ng tulong medikal. Sa unang simptomas ng COVID-19, mag-isolate at agad na makipag-ugnayan sa inyong mga BHERT. At kung ikaw naman ay nangangambang lumabas para magpa-check up, huwag mag-alala. Kung hindi emergency ang pakay sa ospital, kumonsulta online. Makipag-ugnayan sa inyong doktor o sa ospital kung mayroon silang telemedicine services at para mabawasan ang maaring maging exposure sa COVID-19. Maaari ding pumunta sa website ng Department of Health sa www.doh.gov.ph at i-click ang telemedicine button sa kanang bahagi ng website. Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19, may magagawa ka. Nitong nagdaang linggo, ang inyo pong DOH Center for Health Development Mimaropa ay patuloy na nagpapaalaala sa lahat na ang bawat isa ay may gampanin sa laban natin sa pandemyang ito. Labis po naming hinihingi ang pakikiisa ng lahat sa pamamagitan ng una, stay at home, manatili sa inyong mga tahanan at iwasan muna ang mga non-essential travel. Pangalawa, mask at home when not alone. Ang lahat ay hinihikayat na magsuot ng face mask sa lahat ng pagkakataon sa alinmang lugar, maging sa inyong mga tahanan, lalong-lalo na kung kayo ay may kasama na kabilang sa vulnerable population. Ikatlo, ensure adequate air circulation. Mahalaga na ang isang tahanan ay may mabuting daloy ng hangin, kung kaya't kung maaari, buksan ang inyong mga bintana upang magkaroon ng increased airflow. Ikaapat, seek immediate consultation. Kung nakararanas ng alinmang simptomas ng COVID-19, kayo ay makipag-ugnayan sa inyong mga barangay health emergency response teams para sa angkop na management, referral for testing at isolation. Panghuli, go to isolation facilities instead of hospitals. Ang mga individual na nakararanas ng banayad na sintomas ay maaaring manatili sa mga designated quarantine o isolation facilities sa inyong lugar.
Habang isinasabuhay natin ang new normal, huwag tayong maging kampante dahil ang virus ng COVID-19 ay tila baga laging nagbabantay at handang umatake sa mga individual na walang sapat na proteksyon. Sa banta ng pagkalat ng mga new variants ng virus, atin pong tandaan, kahit tayo po ay fully vaccinated na, mainam na mas pag-igtingin natin ang mahigpit na pagsunod at pagsasagawa ng ating mga minimum public health standards. Hindi lamang ang inyong sarili ang inyong pinoproteksyonan, kundi pati ang miyembro ng inyong pamilya at buong komunidad. Tandaan, ngayong panahon ng pandemya, together we can be the solution plus sa COVID-19. Alamin at isagawa lamang ang BIDA. Bawal ang walang face mask at face shield, isanitize ang mga kamay, at umiwas sa mga kulob na lugar, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba, alamin ang tamang impormasyon at ang panghuli, suportahan ang FDA-approved na bakuna. #Resbakuna, kasangga ng mga bida, sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Sa pagsasagawa ng ating mga minimum public health standards, ay ginagawa mo ang iyong parte sa pagsugpo ng pandemyang ito. Kung kayo po ay may karagdagang katanungan at suhestyon, may nais na ibahaging impormasyon tungkol sa inyong kalusugan, bukas po ang aming tanggapan at maaari kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook account, DOH-CHD Mimaropa at PDOHO Marinduque. Munting paalaala, maging ligtas at samahan ng mataimtim na panalangin na sama-sama natin malalagpasan lahat ng dagok na ating nararanasan ngayon. Ito pong muli ang inyong lingkod, Liv Ivelyn Villanueva mula sa Health Education and Promotion Unit. Maraming salamat po and stay safe, everyone.